Pagbati sa iyo, listener. Handa ka na bang sumisid sa isang napakahalagang usapin ngayon?
Mukhang exciting yan, ah.
Oo. Mula kasi sa material na shinare mo, itong From Seed to Shepherd, pag-uusapan natin yung malaking tanong na, paano nga ba tayo makapaghuhubog ng mga leader?
Ah, leadership development.
Exactly. Pero hindi lang basta namumuno, kundi yung nagpaparami. Yung mga leader na, alam mo yun, kayang dalhin at ipagpatuloy yung misyon kahit pa wala na yung, kumbaga yung original na nagtanim ng binhi.
Crucial yan. Yung sustainability.
Tama. Kasi ang focus ng material na to ay yung pag-shift, yung pagbabago mula sa mga organisasyon o simbahan na parang masyadong nakasandal sa isang founder.
Yung founder-centric, di ba?
Oo, yun nga. Patungo sa mga kilusang talagang tumatagal, lumalago at sustainable. At ang susi raw dito, sadyang pagpaparami ng leader, hindi aksidente kundi intentional talaga.
Ano daw? Ah, may intentionality. Okay.
Kaya naman, titingnan natin yung mga sinasabing pundasyon nito sa Biblia, pati yung mga practical na hakbang. Minsan, tinatawag na pipeline, di ba?
Oo, naririnig ko yan.
At saka kung bakit daw mas matimbang ang karakter kaysa sa, sa karisma.
Importante yan. Character over charisma.
Tapos, syempre, aalamin din natin kung paano maiiwasan yung mga karaniwang problemang sumusulpot sa ganitong proseso, yung mga pitfalls.
Ah, marami niyan.
Sige, simulan na nating himayin ito. Naisip mo na ba kung ano talaga ang tunay na sukatan ng tagumpay para sa isang ministeryo o anumang samahan?
Good question. Kadalasan numero yung tinitingnan eh.
Yun nga eh. Ito ba yung laki ng audience? Yung ganda ng building? O baka naman yung dami ng mga leader na nahubog at handa na magpatuloy ng gawain? Yan ang tatalakayin natin.
Sige, game.
Okay, so ang pinakasentrong ideya nitong From Seed to Shepherd ay ito. Ang tunay na legacy, yung pamana ng isang leader, hindi raw nasusukat sa laki ng nagawa niya habang siya yung nasa spotlight.
Hindi sa platform niya, kumbaga.
Oo, hindi sa platform, kundi sa bilang at kalidad ng mga leader na nahubog niya para ipagpatuloy yung misyon. Sa mga susunod na henerasyon, sa mga bagong lugar. Mas mahalaga daw ang posterity, yung iiwan ng legado, kesa sa platform, yung kasalukuyang entablado.
At alam mo, ang nakakamangha dito eh, malalim pala talaga ang ugat niyan sa teolohiya.
Hindi lang siya basta, magandang strategy para lumaki yung grupo.
Ah, so hindi lang pragmatism.
Hindi lang sinasabi sa material na ang mismong kalikasan ng Ebanghelyo mapagparami. Sabi nga sa Juan 15.8, di ba? Sa ganito napaparangalan ang Ama kapag tayo'y nagbubunga ng sagana.
At kasama sa bunga, yung pagpaparami.
Oo, pagpaparami ng mga alagad. Tapos sa Mateo 28, yung Great Commission, malinaw ang utos, umayo at gumawa ng mga alagad sa lahat ng bansa. So yung mismong mission, may kinalaman talaga sa multiplication.
Okay, gets ko. Nasa DNA na pala talaga ng Ebanghelyo.
Parang ganun nga. Tapos yung konsepto pa ng pamumuno ayon sa Biblia, tatlo yung binibigyang diin. Una, ito raw ay pangangasiwa, stewardship.
Stewardship, okay.
Parang pinagkatiwala lang sa atin ng isang bagay, yung ebanghelyo, yung mga tao, para alagaan at ipasa sa iba. Yan yung diwa ng 2 Timothy 2.2, di ba? Ipagkatiwala ang natutunan sa mga taong tapat na makapagtuturo rin sa iba.
Yung passing the baton, kumbaga.
Tama. Pangalawa, ito ay paglilingkod, servanthood, hindi pagiging amo.
Ah, yung model ni Jesus sa Juan 13.
Exactly. Yung paghuhugas ng paa at yung turo niya sa Marcos 10 na ang gustong maging dakila ay dapat maging lingkod.
So hindi power trip.
Hindi dapat. At pangatlo, ito ay sama-samang pagpapastol, plural shepherding.
Hindi lang isang superstar.
Oo, nakita natin kina Pablo sa Gawa 14.23 tsaka Tito 1.5, nagtatalaga sila ng mga elders maramihan sa bawat simbahan.
Ah, kaya pala plural.
Kaya nga, ang pagpaparami ng leader hindi lang teknik. Parang pagbabalik ito sa disenyo mismo ng Diyos para sa kanyang bayan. Ang goal, hindi lang magpatayo ng simbahan.
Yung building.
Oo, kundi magpalago ng mga kilusang magtatagal. Yung mga movements.
Tama ka dyan. At ano, kaugnay niyan ipinakikilala ng material yung konsepto ng multiplication DNA.
Multiplication DNA. Interesting.
Oo. Para bang tinatanong, paano ba magiging natural at nakasanayan na sa kultura ng isang simbahan o kilusan ang pagpaparami, hindi yung parang extra activity lang?
Ah, naka-embed na sa kultura nila?
Parang ganon. At dito raw pumapasok yung mga nabanggit na modernong pamamaraan. May mga tinatawag na CPMs.
Church planting movements.
Oo, na nakatuon sa mabilis na pagpaparami ng mga simpleng simbahan o grupo. Meron ding DMMs.
Disciple-making movements. Focus naman sa paggawa ng alagad na gumagawa rin ng alagad.
Yun, tapos may T4T.
Training for trainers. Mas structured na training yan.
Tama. At pati na rin yung MAWL, Model, Assist, Watch, Leave, Launch. Parang step-by-step mentoring process.
Ang daming acronyms, pero mukhang may common thread sila.
Meron nga. Ang common denominator daw, ayon sa material, ay yung pagsasali ng mga prinsipyo mula sa Biblia.
Ah, balik pa rin sa Bible.
Oo, tungo sa mga prosesong mas simple, mas nakasentro sa salita ng Diyos, mas madaling kopyahin o i-reproduce, at mas mabilis.
Mas agile, kumbaga.
Parang ganon, binibigyan diin yung maagang pagtukoy sa mga potential na leader, hindi yung hihintayin pang magka-degree at mabilis na pagsasanay sa kanila habang active na sila sa gawain.
On-the-job training na may mentoring?
Oo, kaiba raw ito sa nakasanayang mahabang proseso ng credentialing bago payagang mamuno.
Makes sense, lalo na kung gusto mong mabilis ang multiplication. Maganda rin yung ginamit na metapora dyan, yung paghahalaman mula sa Juan 15.
Ah, oo, yung vine and branches?
Yun nga, inihahalin tulad yung paghubog ng leader sa pag-aalaga ng hardin. Ano ba kailangan sa paghahardin? Una, sabi nila, pasensya.
Oo naman, walang instant dyan.
Pangalawa, atensyon sa bawat halaman. Hindi pwedeng pare-pareho ang trato. Customized care, kumbaga.
Tama, unique bawat isa eh.
Pangatlo, pagsasakripisyo ng oras, ng lakas, minsan pati resources.
Investment talaga?
Oo, at ang pinakamahalaga, pagkilala na hindi tayo ang nagpapalago. Sabi nga ni Pablo, ako'y nagtanim, si Apollos ang nagdilig, ngunit ang Diyos ang nagpalago.
Ah, dependence on God.
Fundamental yon. Tayo, mga katulong lang ng Diyos sa kanyang hardin. Ito yung nagbibigay diin sa dependence natin sa kanya sa buong proseso.
Totoo yan. At kung gagawing mas practical, yung metafora ng hardin, parang nagiging guide para sa mga yugto ng paghubog, di ba? Paano ba ito isinasalin sa mga konkretong hakbang?
Oo, hinati-hati nga ito sa material sa mga season o yugto. Parang natural na cycle sa hardin.
Ano yung una?
Season I, paghanda ng lupa. Pundasyon muna. Bago magtanim, ihanda ang lupa. Sa leadership development, ibig sabihin, linawin muna kung ano yung DNA na gustong maipasa.
Ano yung core values, core practices?
Oo, ano yung essential na turo, gawi, kultura, misyon? Dapat daw simple at malinaw para madaling matandaan at maipasa. Kasama rin dito yung patuloy na pagtuturo kung bakit mahalaga ang pagpaparami. Kailangan itong ma-internalize ng lahat.
So culture shaping muna.
Parang ganun.
Tapos, Season 2, pagtatanim ng binhi. Handa na ang lupa, saka magtatanim. Dito na papasok yung active na pagtukoy sa mga potensyal na leader at dito binibigyang diin yung FAT criteria na babalikan natin.
Okay, FAT.
Hindi lang basta yung magaling o bibo, kundi yung may particular na katangian. Tapos, pag may nakitang binhi, anyayahan sila sa apprenticeship. Hindi agad bibigyan ng pwesto, isasama muna sa proseso ng pag-aaral at paggabay.
Learning by doing with guidance.
Ang alagaan para lumago. Ito na yung mismong formation, kailangan ng tamang turo sa doktrina, yung head, at paghahasa sa skills, yung hands.
Ulo at kamay.
Oo, importante yung balanse. Hindi lang lecture, dapat may kasamang practical na gawain, mga lab, kung saan sinusubukan nila yung natutunan. Ito yung regular na pagdidilig, kumbaga.
Okay, tuloy-tuloy na input at practice.
Tapos, Season 4, pagbabantay at pagpupungos o pruning. Habang lumalaki, kailangan bantayan laban sa peste at kailangan din ng pruning para mas mamunga.
Ah, yung pagtatanggal ng mga di kailangan.
Oo, sa leadership development, ito yung yugto ng regular na evaluation, pagbibigay ng tapat na feedback, positive at negative, at pagtutuwid kung kailangan. Hindi para parusahan, kundi para tumulong sa paglago.
Dito pumapasok yung example ni Daniel, di ba?
Oo, nabanggit ibang, nagkamali daw siya sa sermon, naging insensitive. Pero imbes na basta alisin, dumaan sa pruning. Nakatanggap ng feedback, pinagbabasa, binigyan ng chance mag-practice ulit.
So, restoration ang goal, hindi rejection.
Tama. Dahil doon, natuto siya ng kapakumbabaan at naging mas effective. Mahalaga ang pruning para sa fruitfulness.
Gets? Ano yung huling season?
Season V. Pag-ani at muling pagtatanim. Dumating na ang anihan. Kapag handa na ang leader, i-commission na sila para sa mas malaking responsibilidad. Pero hindi dito tapos.
May kasunod pa.
Oo, ang tunay na ani ay hindi lang yung leader na nahubog, kundi yung expectation na sila naman ang maghahanap ng bagong lupa, magtatanim ng bagong binhi, at uulitin ang buong proseso.
Ah, sila na yung magiging hardinero.
Exactly. Ito yung multiplication aspect. The cycle continues.
Grabe! Ang ganda ng analogy ng hardin. Talagang malinaw yung proseso. At nabanggit mo kanina yung FAT, criteria sa Season 2, sa pagpili ng binhi. Pwede ba nating balikan at himayin pa yun? Ano ba itong FAT? Faithful, Available, Teachable. Bakit ito yung hinahanap?
Sige, mahalaga yan eh. Yan daw yung tinitingnan, hindi lang yung galing agad.
Okay, unahin natin yung faithful, tapat.
Ang pundasyon daw nito, sabi sa material, ay yung sinabi ni Jesus sa Lucas 16.10, ang mapagkakatiwalaan sa maliit na bagay ay mapagkakatiwalaan din sa malaki.
Ah, consistency.
Oo, ang katapatan daw, hindi lang sa malalaking bagay nakikita, kundi lalo na sa maliit at tila hindi mahalaga. Paano masusubok? Sabi nila, bigyan ng mga gawain na walang kasamang papuri.
Yung mga behind the scenes na trabaho.
Yun nga, pagliligpit ng upuan, pagtulong sa setup, simpleng follow-up. Tingnan kung gagawin pa rin ng may dedikasyon at tamang motibo kahit walang nakatingin. Dito raw masusukat ang puso ng paglilingkod.
True. Character shows in the small things. Okay. How about available?
Yung available, handang madaling lapitan. Hindi lang daw ito tungkol sa dami ng libreng oras, mas tungkol daw ito sa disposisyon ng puso at sa prioridad.
Willingness, flexibility.
Oo, handa ba silang mag-adjust ng schedule para sa pangangailangan ng iba o ng ministry? Flexible ba sila pag may biglaang sitwasyon? Masusubok ito kapag may mga urgent needs, may kailangan dalawin, kausapin agad, asikasuhin. Yung taong available, handang magbigay ng sarili.
Pero dapat may boundaries din, 'di ba?
Ayun, may paalala nga sa material. Mahalagang ituro rin yung healthy boundaries. Ang pagiging available, hindi ibig sabihin pwede ka nang abusuhin o maubos. Kailangan ng wisdom.
Balance is key. Okay, last one, teachable.
Ito, sabi nila, baka isa sa pinakamahalaga, teachable, naturuan, bukas, matuto. Hindi lang ito yung matalino, sila yung may pusong mausisa, laging gustong matuto, at higit sa lahat, mabilis magsisi kapag nagkakamali at bukas sa pagtanggap ng pagtutuwid o feedback.
Ano?
Hindi defensive, handang magbago.
Ah, humility and willingness to grow.
Yon. Paano masusubok? Tingnan daw kung paano sila tumutugon sa koreksyon. Nagpapasalamat ba, pinag-iisipan, o nagagalit agad? Dito nabanggit yung example ni Luis, busy professional siya pero nag-adjust para sa outreach, tapos nakinig sa payo, tumanggap ng correction ng walang pride. Dahil teachable, mabilis siyang natuto.
Ganda ng FAT criteria. Mas malalim kesa sa skills lang tinitingnan. At dito nga natural na papasok yung tanong, bakit mas binibigyan diin ang character kesa sa purong kakayahan o competence? Hindi ba mas okay kung magaling talaga yung leader?
Oo nga, common question yan.
Ang paliwanag kasi dito, fundamental. Ang leader sa loob ng simbahan o misyon ay hindi lang manager o speaker. Sila ay kumakatawan kay Kristo. Ang buhay nila ang buhay na sermon.
Ah, representation.
Oo. Kaya ang galing, competence, na walang kaakibat na banal na character, ay hindi lang kulang kundi mapanganib.
Pwedeng mauwi sa abuso, maling turo, iskandalo. Sisirain lang yung ministeryo.
Nakakatakot nga yun.
Tingnan mo yung qualifications sa 1 Timoteo 3 at Tito 1. Karamihan doon tungkol sa character, di ba? Hindi lasemo, hindi mapusok, hindi sakim, mapagpatuloy, may self-control, may mabuting patotoo.
Oo nga, puro character traits.
Hindi lang checklist yan ng skills. Inilalarawan nito yung hugis ng kaluluwa ng leader na hinuhubog ng espiritu. Siyempre, kailangan din ng kakayahan, like kayang magturo, pero laging nakaangkla dapat sa matibay na karakter.
So paano nga ba nahuhubog ang karakter na ito? Hindi naman yan overnight lang.
Hindi talaga, proseso yan na kailangan ng intensyonalidad. Ayon sa material, nahuhubog ito sa pamamagitan ng una, regular na mga espiritual na disiplina.
Prayer, Bible study, fasting?
Oo. Pangalawa, apprenticeship o mentoring, kung saan namamodel din ng mentor yung kabanalan, hindi lang skills.
Modeling is key.
Pangatlo, mga pagsubok sa loob ng community. Pakikisama, conflict resolution, pagpapatawad, yan ang humuhubog ng pasensya, humility, pag-ibig.
Character building through relationships. Character.
At panglima, mga nakakagawiang pahinga o Sabbath para maiwasan ang burnout at mapangalagaan ang kaluluwa.
Soul care, napaka-importante niyan. Malinaw na malinaw kung bakit pundasyon ang character. Ngayon, para masiguradong balanse at buo ang paghubog, yung may tamang character at kakayahan, may framework din na binanggit, di ba? Yung ulo, puso at kamay. Head, heart, hands. Pwede mo bang i-unpack yun?
Ah, oo. Yung HHH framework. Parang checklist yan para masigurong holistic yung development.
Sige, ano yung ulo, head?
Ulo, ito yung knowledge, doctrine, understanding. Kailangan ng leader na malinaw ang pagkaunawa sa ebanghelyo, sa mga core teachings ng Bible, sa mission. Hindi kailangan mabansig lahat theologists, pero dapat solid ang pundasyon.
Para hindi maligaw at tamang maipasa, paano ito nahuhubog?
Epektibo raw yung mga text lab kung saan sama-samang pinag-aaral ang Bible. Mahalaga rin yung pagtuturo ng simpleng Bible study methods na madali nilang magamit at maituro sa iba.
Okay, equipping the mind. Sunod, puso, heart.
Puso, ito yung character, integrity, motives, spiritual life na napag-usapan na natin, yung Christ-likeness sa ugali.
Paano ito nalilinang?
Bukod sa personal disciplines, mahalaga raw yung community aspect, yung maliliit na grupo para sa tapatan at pananagutan, accountability cohorts.
Ah, safe space for vulnerability and correction.
Oo, kung saan pwedeng maging bukas sa struggles at tagumpay, makatanggap ng suporta at pagtutuwid.
Kasama rin yung regular na confession sa Diyos at sa trusted companions at syempre yung ongoing mentoring.
Deepening the inner life. Okay. Lastly, kamay, hands.
Kamay, ito yung practical skill sa ministry. Hindi sapat na alam mo ulo at tama puso mo, puso. Kailangan alam mo rin paano gagawin.
Ah, yung actual application.
Oo, paano mag-lead ng small group? Paano mag-share ng gospel effectively? Paano mag-pastoral care? Conflict resolution? Discipleship.
Ang dami palang skills na kailangan. Paano ito nahuhubog?
Dito raw importante yung mga practical lab o workshop. Pagbibigay ng simpleng templates o guides, parang training wheels, at higit sa lahat, tuloy-tuloy na feedback loop. Practice, get feedback, adjust, practice again.
Learning by doing, with coaching.
Okay, kompleto nga ulo, puso, kamay. Pero alam mo, habang sinusubukan nating ipatupad ito, hindi maiiwasan na may mga hamon, di ba? Mga bitag or pitfalls. Ano yung mga binanggit sa material na dapat bantayan?
Oo, nagbigay sila ng babala. Mahalagang aware tayo dito. Isa sa pinakamalaking tension ay yung bilis versus lalim, speed versus depth. Ah, yung temptation na magmadali para dumami agad.
Exactly. Dahil gusto ng mabilis na multiplication, may panganib na isakripisyo ang lalim. Baka dumami nga pero mababaw naman ang turo, kulang sa karakter, hindi matibay, imbis na healthy multiplication, baka cancerous growth.
Nakakatakot. Ano daw ang solusyon?
Kailangan daw bantayan maigi yung DNA na pinapasa. Siguraduhin simple pero hindi nababawasan ng essentials. Kailangan din ng patuloy na proseso for correction and deepening kahit mabilis ang pagdami. Balanse dapat.
Hindi pwedeng isa lang. Okay, ano pa?
Pangalawang malaking bitag, pagdepende sa nagtatag. Founder syndrome.
Ah, yung umiikot lang sa isang tao yung buong ministry.
Oo, lahat ng desisyon, direksyon, identity nakakabit sa kanya. Okay sa simula, pero problema pag transition na. Pag umalis o nawala ang founder, nanghihina o bumabagsak yung ministry.
Kasi walang nahubog, napapalit, or walang ownership yung iba.
Tama. Para maiwasan, kailangan daw ng maaga at planadong paglipat ng authority, ownership sa vision at resources, at pagpaplano para sa sustainability. Tularan daw si Pablo sa Gawa 14. Bago umalis, nagtatalaga muna ng local elders.
Hindi niya ginawang dependent sa kanya. Okay, good point. Pangatlo.
Pangatlo, kaugnay din nung una, yung bitag ng mabababaw na sukatan, vanity metrics.
Ah, yung focus sa mga numerong mukhang maganda pero hindi naman talaga sukatan ng health.
Yun nga, bilang ng attendees, laki ng collection, ganda ng building, Hindi masama, pero kung yun lang tinitingnan, baka nalilinlang na tayo. Ang suhestyon, palitan o dagdagan ng metrics na nakatuon sa multiplication.
Ano yung examples nun?
Halimbawa, ilang leader ang nagme-mentor ng iba? Ilang bagong grupo ang nasimulan? Ilang miyembro ang active sa pag-disciple? Gaano kahanda ang potential elders for transition? Mas nagpapakita ito kung nagaganap ba talaga ang pagpaparami ng misyon.
Paglipat mula sa addition thinking to multiplication thinking. Okay, gets. May iba pa bang pitfalls na nabanggit?
Meron pa. Binanggit ng mas mabilis. Premature exit, maagang pag-alis ng mentor, subsidy dependency, sobrang asa sa external funding, programism, focus sa activities imbes na discipleship, cultural imperialism, pag-import ng model na di bagay, identity collapse ng founder pag bumitaw, at weak accountability sa mga leader.
Wow, ang dami palang pwedeng maging problema.
Oo, kaya mahalaga daw na may malinaw na structures, kahit simple, malinaw na covenants or agreements sa mga leader, at mechanisms for accountability like peer review or oversight.
Oo, talagang maraming dapat bantayan. Salamat sa pagdetalye niyan. At para ipakita na hindi lang ito teorya, may mga halimbawa rin sa kasaysayan na binanggit, di ba? Mga grupo na nagpakita na posible ito.
Oo, binanggit nga yung mga Moravian. Maliit na grupo lang sila nung 18th century. Pero grabe ang missionary impact kasi nagtiwala sila sa mga ordinaryong tao, mga laiko, para mamuno.
Empowerment of the laity.
Tapos, yung mga house church sa China, lalo na nung panahon ng persecution. Dahil bawal ang malaking building at kilalang leader, napilitan silang mag-multiply through small, simple, reproducible groups. Yun ang naging susi sa paglago nila.
Necessity became the mother of multiplication.
Parang ganun. At nariyan din yung mga class meetings ni John Wesley sa England. Maliliit na grupo for discipleship, accountability, care. Naging backbone yun ng Methodism. Sa mga grupong yun, nahuhubog ang mga miyembro at lay leaders.
So, ang pattern talaga, intentional na pagpaparami ng leader sa lahat ng antas.
Yun ang aral sa kanila. Ang mga kilusang tumatagal at lumalaganap, yung mga sinadya at naging epektibo sa pagpaparami ng leader.
Talagang nakaka-inspire yung mga halimbawang yan. So, kung bubuuin natin ang lahat ng napag-usapan natin mula sa From Seed to Shepherd, ano kaya ang pinakamahalagang aral o takeaway na iiwan nito sa ating listener?
Para sa akin, ang pinakaugat talaga ay yung pagbabago ng pananaw sa kung ano ang tunay na tagumpay.
Ano yun?
Na ang mga kilusang nagtatagal, nagbubunga ng sagana, at tunay na nakakaabot sa mas maraming tao para sa ebanghelyo. Hindi yung mga nakasandal lang sa galing ng isang superstar leader.
Hindi yung founder-centric.
Oo, bagkus ito yung mga organisasyon na may kultura ng sadyang paglilinang at pagpaparami ng maraming leader, lingkod, servant leaders.
Yung mga FATT, may ulo, puso, kamay?
Legacy para sa future generations, posterity, nang higit pa kaysa sa kasalukuyang katanyagan, platform.
Posterity over platform. Kaya ang tanong para sa iyo na nakikinig, saan nakatuon ang iyong mga pagsisikap? Sa pagpapalaki ng iyong platform o sa paghahanda para sa posterity? Ano ang tunay mong sukatan ng tagumpay?
At bilang panghuling hamon o palaisipan para sa'yo, hinahamon tayo ng material na ito na baguhin ng ating scorecard sa pamumuno. Imbes na bilangin kung gaano karaming sermon ang napangaral natin,
O gaano kalaking event ang na-organize?
baka ang dapat nating bilangin ay kung gaano karaming pastol o shepherd ang nahubog natin na kaya ng mag-alaga ng sarili nilang kawan, gaano man kaliit.
Wow, that's a paradigm shift.
Isipin mo ito, ang larawan ng tagumpay ay hindi lang isang sikat na speaker sa malaking entablado, kundi maraming mapagkumbabang elder o leader na nagtitipon sa paligid ng mga mesa, sa mga tahanan, opisina, community.
Nagtuturo ng salita, nagdi-disciple, nagpapastol.
Nagdadarasal para sa isa't isa, sama-samang nagpapasya, at nagsusugo pa ng iba para gawin din yon. Kung ganito ang magiging pananaw mo, anong pagbabago kaya ang maidudulot niyan sa paraan ng pag-invest mo ng iyong oras at lakas sa mga tao sa paligid mo?
Sa pamilya, sa trabaho, sa simbahan, sa community, pag-isipan mo yan.
Pag-isipan mo yan.
Maraming salamat sa iyong pagsama sa malalimang pagtalakay na ito ng mga ideya mula sa From Seed to Shepherd. Naway may napulot kang mahahalagang butil ng karunungan na maalagaan mo hanggang sa ito'y mamunga. Hanggang sa susunod.